Are you sure, babe?
Yeah.
Eh, kakagaling mo lang ng hospital. Baka mapano ka pa.
Magaling na nga ako. Tsaka madali lang yung gagawin ko. Makikipag-meet lang naman ako sa mga wedding partners natin, babe.
Oh, then sige, I will write them a check para sa reception venue natin, okay?
About that, babe. Nag-email sa akin yung staff nung wedding venue. Sabi nila, dahil nga nagfa-follow up na sila, mas prefer daw nila cash payment sana kasi may bad history na daw sila ng bouncing checks eh, sa mga previous clients nila. Tsaka para hindi na rin sila maghintay ng clearance ng payment.
That's odd. Kasi most of the venues prefer checks o di kaya electronic transfer para mas secure and may clear check record, right? Hindi ba mas inconvenient, babe, pag cash? Kasi walang audit trail.
Eh, don't shoot the messenger. <laughs> Nire-relay ko lang sa yung sinabi nila sa akin, babe. If you want, call them yourself. Check mo kung yun nga ba talaga yung policy nila. Kasi sa akin lang, babe, nanghihinayang lang ako. Gusto ko mabayaran na natin kagad yung space kasi hassle naman, di ba, kung mapunta sa iba yung reservation, last minute tayo magagilap ng venue. Don't you think so?
Yeah, you're right. Then there's no need for me to call them kasi nakapag-usap naman na kayo.
Yeah.
At may tiwala ako na kaya mong makipag-deal sa kanila. Sige, so tomorrow, pupunta na lang ako ng bangko, mag-withdraw ako, and then ikaw nang bahala magbayad. Okay?
Sounds good.
Oh, Mom, magkikita dapat kami ni Ate Lilet. Pero bigla siyang nag-cancel last minute kasi pupuntahan daw niya yung burol ng anak ng client niya. Anyway, bakit bigla mong naisipang mag-coffee tayo? Wala ka bang other plans today?
Do I need a reason para makausap ko ang unika iha ko? I just want to spend some quality time with you.
Yeah, sure, Mom. Magkita tayo sa coffee shop natin na favorite later.
Oh, that's very good. Akala ko i-reject mo na naman ako eh. Kasi lately, napansin ko lang parang whenever you're around me, there's something wrong. Is there something you're not telling me?
Kausapin mo na lang siya ng maayos. Hindi naman kailangan na i-confront mo siya eh. Pwede mo namang balansehin yung objectivity sa compassion. Pwede ka pa rin naman maging concerned sa mommy mo. Pero hindi mo naman kailangan talikuran yung facts. That's what a good lawyer would do. Sinaseparate mo yung emotions dun sa duty mo sa katotohanan.
Thank you, Ate.
Sorry about that, Mom. Medyo I'm not feeling myself lang lately. But everything's fine now. Don't worry.
Are you sure everything's okay? You know, you can tell me anything.
Yes, Mom. I know that I can trust you. Pero wala ka nang dapat i-worry. Everything's fine.
Okay. I'll see you later.
Okay. Bye. See you later, okay? There must be something here na pwedeng magbigay ng clue kung bakit nagkikita ng secretly si Mom and Attorney Renan. Kainis, puro office documents lang to. But I'm not going to give up. Kailangan malaman ko kung anong tinatago ng dalawa ni Mom.
What are you doing in my office?
Attorney, hindi ko po inaasahan yung pagdating niyo ngayon. Gusto niyo po ng merienda?
Hindi na po. Busog pa po ako. Nandito po ako para makiramay.
Hanggang ngayon po, hindi pa rin ako makapaniwala na wala na si Dina. Naririnig ko pa rin yung boses niya. Tinatawag po niya ako. Madalas, napapatingin ako sa pinto. Umaasa ako na tatakbo siya papalapit sa akin at yayakapin ako.
Magpakatatag po kayo, Ma'am Lydia. Sigurado po ko na binabantayan kayo ni Dina mula sa langit. At gugustuhin niya na magpakatatag kayo alang-alang sa magiging kapatid niya.
Salamat, attorney, ha.
Paano lalabas muna ako ha? Asikasuhin ko lang yung ibang nakikiramay.
Sige po, huwag niyo po akong intindihin.
Bakit pinapakialam ang mga gamit ko? You better have a good reason. Sino nagsabi sa'yo na pwede kang pumasok sa opisina ko at kalkalin mga gamit ko?
Bago mo ako pagalitan, Atty. Renan, tapatin mo nga muna ako. Bakit ba may mga secretly rendezvous kayo ng mom ko? As far as I know, wala naman kayong business with each other. Pero, bakit nakikita ko yung magkausap in more than one occasion?
What are you even talking about right now?
Huwag ka na mag-deny, attorney. Kitang-kita ko kayo. So, tell me, anong ugnayan mo sa mom ko? Anong sikreto niyong dalawa?